Ilang bata is 1, 2, 3, 4 na bata. Tapos, limang adult. Okay, ate,
Para
Ito lang ano, Nathan.
Ay, wala mo na pumasok.
Good day mga karaydo, na isa na namang video sa ating iaano sa inyo, ipapakita. So today's video mga karaydo, bali nandito tayo ngayon sa Fort Santiago, Intramuros, Manila. So ayun mga karaydo, nakapasok na tayo at nakapagbili na tayo ng ticket. So pupunta tayo doon sa loob mismo at ipapakita ko sa inyo yung loob ng mismong Fort Santiago. Tara mga karaydo.
So yun mga karaydon, bali ito yung pinaka-park niya sa loob. Ang Manila Cathedral mga karaydon, makikita ninyo ayun, nasa may bandang unahan. Nasa labas ng Fort Santiago. Yun po ang Manila Cathedral. So nandito po tayo sa loob ng Fort Santiago. Pupuntahan po natin yung loob mismo na kung saan ang isa sa makasaysayang lugar na may papakita ko sa inyo kung paano ikinulong at pinaril si Dr. Jose Rizal. So watch lang kayo mga karaydon. So yun mga karaydon, itong plaza na ito ay tinatawag na Plaza Moriones. Ayan. Makikita nyo, andun ang Manila Cathedral. So nandito tayo sa part ng loob ng Fort Santiago at ayun yung entrance papunta mismo doon sa loob kung saan papakita ko sa inyo yung makasaysayang lugar kung papaano ikinulong at ibinaril si Dr. Rizal, Jose Rizal at ang kanyang 100 steps na yapak. Ipapakita ko sa inyo. Tara mga karaydon. So maraming mga turista ngayon mga karaydon. Although kahit hindi naman po holiday, marami rin po pumupunta rito. And then at the same time, yun nga po pala yung entrance ng ticket ay nasa range ng 75 and 50 pesos. So yan, nakita nyo naman mga karaydon, daming mga turista. So ito yung part pa lang ng nasa labas.
So ayan mga ka-ride-on, ang tawag dyan sa tubig na yan ay moat. So ayan, nakita nyo na po yung pinaka parang arc niya. Diyan po tayo papasok papunta sa loob mismo ng Fort Santiago. So tara mga ka-ride-on.
Now, surrounded.
So ayan mga ka-ride-on, nandito na tayo sa pinaka parang arko niya. So papasok na tayo sa loob ng Fort Santiago. So tara mga ka-ride.
Ang cute dito. Ang cute dito paggabi kasi ang dilim kasi ilaw, parang yellow. Parang kang nasa castle.
Parang nasa corner.
Dadaan lang naman eh. Maganda talaga mo.
So ayan mga ka-Ride-On, ito na yung tinatawag na Plaza de Armas. So ipapakita ko sa inyo lahat yan mga ka-Ride-On, para makita nyo kung ano yung nandirito sa loob na tong Plaza de Armas. Tara mga ka-Ride-On, dito tayo sa side na to. So ayan mga ka-Ride-On, ito yung monument ni Dr. Jose Rizal na ginawa noong 1953. So dito naman sa may bandang kanan ko mga ka-Ride-On, yan ang Raha Sulaiman Theater. So pupuntahan natin yung loob para makita ninyo yung itsura niya. Bago tayo pupunta doon at saka dito sa side na to. So tara mga ka-Ride-On.
全然わからん。何があったんですか？何も。何もないよ。
Ito pa ang itsura niya. Theater noon mga ka-Ride-On. Although preserve naman nila yung part na itong mga to para meron may pakita sa mga tao at maikwento ng ibang mga matatanda mga panahon na yon. So at this time, nakita nyo naman po yung itsura ng teatro ng Raha Sulaiman. Pupunta naman tayo dun sa kabila.